Welcome back to my vlog today. Mapa YouTube man or Facebook, my name is Librada Estrella, influencer of positivity and good vibes. So bago tayo magpatuloy ngayon, gusto ko munang sabihin sa inyo na ako naman ay laging okay. At ang mga nag-aalala dyan, ay huwag na kayo mag-alala dahil okay naman ako lagi at nagagawa ko ng lahat ng paraan ng aking kalusugan. At maraming salamat sa inyo. So ngayon, ang topic natin for today ay ang sanhi ng high blood. Ayan. At sana maging aware din ang iba. At gusto kong i-share ito na babasahin ko sa inyo, mga friends, mga ka-YouTuber, and katuktoker. Yan. Ito na. Ang blood pressure or presyon ng dugo ay isang mahalagang parameter sa kalusugan na nagpapakita ng lakas ng pagtulak ng dugo sa mga pader ng mga ugat. O, ganun pala yun. So, dapat nating tandaan ang itong aking sinishare sa inyo. Ang normal na blood pressure ay mahalaga para mas maayos na pag-andar ng katawan. Kapag mataas ang blood pressure, kilala ito bilang hypertension. Ayan, dapat maging aware talaga ang iba na maaaring magdulot ng iba't ibang mga komplikasyon sa kalusugan tulad ng stroke, puso at sakit sa bato. Ayan, nangyari sa akin yan dahil lagi rin akong high blood. Sa kabilang banda, mababang blood pressure naman ay maaaring magdulot ng pagkahilo. Ayan, nangyayari din sa akin yan. Bumabagsak ang BP ko at talaga namang nahihilo ako. At iba pang mga issue sa kalusugan. Kaya't mahalaga na mag-monitor at mag-maintain ng tamang blood pressure para sa maayos na kalusugan. So, yun na nga mga kaibigan ko. Ayan. At naway mapakinggan ninyo ang aking mga pinagdadadaldal dito. Ayan. Para tayo ay hindi maging high blood. Unang-una ay matulog tayo, kumain tayo ng gulay, isda. At huwag tayong magdoktor-doktora sa sarili natin. Ayan, huwag tayong mag-isip. Ayan. Unang-unang gagawin natin tayo ay syempre matulog ng 7 hours to 8 hours. At syempre huwag kalilimutang manalangin. Yun lang mga friendship at huwag kalilimutang mag-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Syempre, Librada Estrella. Ano pa? Mag-subscribe na and my TikTok account, Librada One Boy. Thank you so much and God bless. Bye!